Ano nga ba ang dapat nating gawin kung nag-auto lock yung sasakyan natin tulad nito, Isuzu Crosswind, naiwan yung susi at remote sa loob, bale yun. Uh, na kahit tayo lang ay pwede na natin masolusyonan, na kahit hindi na tayo magtawag ng mga expert sa pagbubukas ng ganito ay magkakaroon na tayo ng idea. So kung titingnan nyo talagang nakalock lahat mga paps. So manood lang kayo kung ano yung mga step by step na gagawin natin. So ito yung gamit natin ngayon, pump wedge auto entry tools. At kailangan din natin ng alambre o asero, mas maganda. Saka natin baluktutin sa dulo para may pangkawit tayo sa lock. Ayan, sisimulan na natin. Ang gamit nga pala nito ay para magkaroon ng space sa pagitan ng door para may pasok natin yung alambre. Ganyan lang yung gamit niyan mga paps, para lang kayong nag-B B P. <laughs> Kung wala naman kayong ganyan, pwede kayong manguha ng panungkit, uh, pangsikwat, uh, kahoy o mga malalambot na bagay para hindi magasgasan yung auto natin. At kapag nagkaroon na ng space ay susungkitin na natin yung lock. Bale, ganyan yung ginagawa natin. Kailangan na ma-form natin yung panungkit natin para mas madali natin na isungkit sa kanyang lock at silipin din natin. Mas maganda kung may spotter tayo sa kabila para mas magkaroon tayo ng guide para mas mapadali yung pagsungkit natin. So, manood lang kayo mga paps. Yan, sungkit nga natin. Ayun, okay na. Ganun lang kadali mga paps. Sana makatulong at talagang effective naman to kasi marami na tayong nirescue na ganito ang problema. O, ganito nga yung parang example sa loob ng ginawa natin. Uh, tinapat lang natin yan at ikinawit natin sa lock para mabuksan natin yung auto natin.